Guys, kala niya, <laughs> kala niya, kala niya, ano, layo-layo mo konti.
Iniinom.
Kala niya guys, tubig niya, hindi niya alam para yan doon sa mini, mini aircon. <laughs> Maloko ka talaga, Bruno.
Ang galing mo talaga.
Ayan, mini, tara, unboxing tayo. Mini aircon natin, syempre. Yan guys, nag-utay-utay kami ng gamit. Nag-utay-utay eh. <laughs> Mini. O, kapitan mo yung karton, ako tatanggal. Kapitan mo yung karton.
Oh. Hmm.
Karton kapitan.
Karton.
Ah, kakain.
<laughs>
Oh, karton ba yan?
Yes.
Yan, mini aircon. Boom! Boom!
Ayan na lang higaan ni Bruno.
What? Ah.
Look it.
Boom! <laughs> Mini, ayan na. Mini aircon. Tapos saan na natin ito lalagyan ng yelo nini? Ay, ito nini oh. Ito guys, dito siya lalagyan na. Dito siya lalagyan ng ano.
Hmm? Ano yan?
Kabit mo yung gulong.
May gulong.
Ba't may gulo?
Tabi, ito naman ah. Bruno.
Ano?
And guys, nandito yung ano niya. Ah, nandito yung may mga remote battery. Yan guys, kompleto pala siya. May gulong na rin. Gulong, then remote and battery sa remote. Tapos ito. Ano ito nakasaksak? Hindi matanggal. Hindi natatanggal ba ito?
Mami, ano yung...
No.
Aray ko.
And guys, kinakabit muna natin ng ano, ang mga gulong para para hindi mahirap ilagay sa ibang pwesto.
Nakatagilid, nakatagilid.
Siyempre. Ayan guys. Usod ka dyan. <laughs> Yan guys, kakabit muna natin ng gulong. Tapos, lagyan na natin ng ano. Ay, sasaksak na lang pala agad to guys, ta, para ano. Diretso gamit na agad. Diretso gamit na agad to, bi. Pagkakabit ng gulong.
I-try natin.
Medyo payat kasi yung ano nyo, yung tools, kaya mabagal ikabit yung pinaka-thread niya.
Mami.
Play.
Guys, tatayo na natin ang ating, nalagay na natin yung gulong
Gulong. Long
dar.
Ayun pa, meron pa isa.
Oh, ito.
Ayun guys, nandito na tayo. Beng beng na natin, beng beng. Ayan, naikot na siya guys.
Ging ging.
Ayan.
Parang saan yun?
Para sa yung isang itim, hindi namin makita guys yung isang itim. Kung para sa yung isang itim ng ganito. Ay, kalang yun.
Kala nga.
Kalang.
Isa lang.
Ano? Papang-reserva yun. Ano, okay na? Kaya na natin salang.
Lagyan ng tubig.
Hindi ba kailangan?
Hindi, kahit hindi.
Hindi malamig na? Ay, malamig na.
Mineral yung malamig eh. Ano, sure ka?
<laughs> Bruno! Guys, try na namin. Tubig lang pala nilalagay dito. Parang siya yung magpapalamig yun. Where lang eh.
Parang inihigop nga niya. May gusto.
Oo.
Ay, oo.
Parang yun yung pinakang ano, powers. Ay, para dito yun. Pag binuksan yun, agusan. Kasi hindi siya mabubunot. Hindi siya, hindi siya pwedeng matanggal. Busy itong Bruno to ah.
Look at that.
Okay, talaga natin tubig. Baka kailangan marami.
Ayun nga, dun sa minimum. Nakalagay minimum.
But max? <laughs> Tapos mga agad pa, isuntok ko yun. Oh, yun, natapon na.
Tingnan mo, eh, oh. Lagot ka, Bruno. Lagot ka. Tapos mababasa naman si Bruno, no?
Tapon pa.
Huwag niyo tayo basain.
Ikaw kasi, ang tigas ng mukha mo. Pupunuin ba?
Hindi, hanggang doon lang nasa minimum.
Ba't may, may, may max?
Hanggang dyan lang ang pinaka pwede.
Na. Max. Uy, tabi na. Naubos mo na.
Hmm, doon.
Try na natin.
Doon sa
Natin ka try, game. Ay! Bruno! Papatayin talaga. Ay, nakalakata. Nakalak ba?
Naandar ba? Parang hindi.
Uy.
Mami, ano yung mga yun si Bruno?
Tapos kasi inikot-ikot mo muna. Ito pala, oh, yung lock, oh, ano.
Sige lang. Sige lang. Sige. Nilak mo nga eh. Oo.
Ay, dalawa, sa harap.
Wala. Tama yung lagay. Buti tama ang lagay ko. Ano, sinasaksak ko na.
Mm-mm.
Yeah!
Right.
Para pag sumabog, ikaw unang sumabog.
Ay, sumabog na.
Boom. Tapos, yan, dito ang on. Dito, Gip. Turo mo. Huwag kang pindot ng pindot. Baka tayo sumabog.
Ano naman?
Hmm. Yan na, turo na. Video mo pa. <laughs> Wala na yung video natin. Paano, kung saan saan mo tinututok? Nakikialam ka rin, ikaw bibidyoan ko. Oh, gusto mo? Sige, oh.
Ba't wala naman?
Ah.
Ba't wala naman?
Guys, ay tatry namin. Yan, tabi natin.
Ba't wala?
Ah.
Hindi pa kasi naka-on ini. Si Mami mag-on yan. Mami, on mo.
Eh! I-on mo yung T V.
Yan guys. Ayan na guys. Tambak pa yung aming gamit. Wala, di pa kami nakakabili ng.
Eh, yung need!
Ay, gagi. Malamig. Guys.
Swing. Pwede nagsiswing.
Nakaano siya guys. Ang remote na siya.
Ito, oh, pwedeng i-on. <laughs> Di ba?
Swimming. Nini, huwag mo kapitan yan. Nag, nagkusang nag-ano yan. Oh. Malam, pero, eh, ibig sabihin, baka mas maganda pag malamig na tubig.
Oo, oh, malamig na malamig.
Pero ang lamig na eh.
Dalawa yun.
Hindi nga, baka nga kailangan malamig na tubig para sobrang lamig.
Pero ang init.
Baka may mas malamig pa dyan, Bi.
Mamaya ka na.
Merong pilian na mas malamig.
Tingnan mo na ito.
Sana, yung ano, yung
Ang sarap! Ay, nagpapangin din si Bruno. Sleep.
Ano yung sagad?
Ito
twenty-seven?
Sleep, sleep.
Dabi. Yan.
Ay, nabula.
Ay, nahigop siya. Nahigop na siya sa likod.
Di ba ang galing?
Ibig, try kaya natin malamig.
Ay, ice yellow.
Ha?
Ice yellow. Ay, nagpapahangin din yan.
Ayun lang nag-swing.
Nagpapahangin. Ay, naano siya, naipit.
Tignan niya, hawakan.
Yan guys.
Ako.
Yan guys, nilagyan namin ng ano. Diba? Malamig, Jeep. Jeep, malamig. Hmm, galing na. Siguro pag yelo ang ilalagay, mas lalamig pa lalo. Kasi tubig lang yung nilagay namin eh. Normal na tubig. Wala pa, hindi pa kami nakapagawa ng yelo. Pagagawa kami, pero lalagyan namin ng ano yan guys. Lalagyan namin ng yung lamig. Lalagyan namin ng yelo. Yun lang guys. Salamat. Babush. Bye-bye. Let's go. Yun lang guys. Tara, kain na tayo. May ulam kaming ano, manok. Tara gift, kain na tayo. Tsaka yung lechong
No, saan niya nakatutok?
Hindi yan nakatutok.
kawali, lechong kawali.
Nabalik.
Wala tayong Mang Tomas, sayang.